So yun, maraming nagtatanong kasi kung bawal daw ba ang pagmamaneho ng motorsiklo ng naka-shorts. Okay? So as a general rule sa RA 4136, ang sinasabi ng dress code ay yung pagsusuot ng shorts ay pwede, no? Yung pagsusuot naman ng pantalon or other protective equipment gaya ng jacket, riding pants, or knee pads, eh mga optional lamang as a added protection sa ating riding. Pero wala pong sinabi na bawal ang pagmamaneho ng naka-shorts. Ganun na rin sa ating mga paa, eh, hindi po sinabing sapatos. Ang sabi ay closed footwear. So kung may mga nagtatanong kung pwede daw ba yung Crocs, pwede po yan. Okay? Kasi closed footwear siya. Siguraduhin lamang natin na nakastrap yung likod for added protection. Pero kung gusto mo naman na safe ka palagi, eh, magsuot ka ng riding pants, riding gears, para masigurado natin na ligtas tayo ano man yung mangyari sa atin sa daan. Alright?